Good morning again, mga malabs. Ayan, nandito tayo ngayon sa labas dito sa may Northern Israel. Ako at ipinapakita ko sa inyo ngayon ang kaganapan ngayon dito sa Ako. Kung nakikita nyo, very safe po kami at tahimik po yung lugar at walang maraming masyadong sasakyan dahil bawal po ngayon magtrabaho at hindi sila allowed na lumabas. Kung nakikita nyo bakit kami lumabas, dahil meron pa kaming schedule ngayon sa clinic para si Ima ay pa-check upan. At tinuloy na rin po namin ang pagbili ng tinapay dahil kinakailangan namin, marami kaming stock na tinapay dito sa bahay. Dahil pasiguro natin yan sa darating, if ever man na dumating yung time na nagkaroon nga dito ng sigalot. Ayan mga malabs, ito po yung kabuuan ng establishment dito ngayon sa may banda namin. Tahimik at walang masyadong bukas. Ang bukas nga po pala dito ay umaga lang. Sa hapon ay sinasara nila agad ang mga tindahan. So ayan, bibili ako dito ng tinapay mga malabs at kasama ko dito si David at si Ima. Ngayon naghiwalay kami. Si David ayun na, pumili na ng tinapay at syempre ako naman maghahanap ako ng aking mga kakula. Ito na nga mga my love, ako na may naghanap na na pwede kong mabili. At ito na nga, naisipan kong bumili na ng napkin. Pasiguro natin ito mga my loves. Meron pa naman ako pero to make sure lang po, naghahanda rin ako ng ating pangsariling pangangailangan. Mga my loves, nakapili na ako kaya ngayon pupuntahan natin ang dalawa, si Lulu at si David. Kasi si Lola naman ay naisipan niya rin bumili na medyo masarap-sarap na tinapay pang merienda. Si David naman bumili naman ng pagkarami-raming tinapay. Pasiguro niya rin yan sa aming basement para handang-handa talaga. O ayan, nakikita nyo ang hitsura ng lagay ng tinapay dito. Medyo kakaiba siya sa lagayan ng tinapay natin. So ayun na nga mga my loves, good morning and again. Thank you so much.